Actually, nung inumpisahan ko ang video ito mga kapatid, nag-isip ako, ituloy ko ba o hindi? Kasi baka ma-misunderstood niyo ako at ako'y magiging, para sa inyong tingin, self-righteous, mapanghusga, at matapobre. Matapobre na nga, magmamatapobre pa. Mali ang ating kaisipan patungkol sa pagpapasalamat. O sa English, hirap kasi tayo sa Tagalog mga kapatid, ano? Grateful. Yung malalim na malalim na pagpapasalamat. Mali tayo dahil bakit? Isang example. Ano ba pag nakatanggap tayo ng tulong sa isang politiko? Lalo na talaga yung gipit na gipit ka at yung tulong ng politiko na yon ang nagbigay ng paraan upang ang buhay ng inyong mahal sa buhay ay nadugtungan. Di ba ang pasalamat natin, down to earth? Talagang kung pwede lang lumuhod tayo, no? Idikit pa natin ang ating noo sa lupa sa papasalamat. At hindi lang papasalamat, yung gratefulness, yung bigat ng iyong pasalamat that will turn into a certain form of loyalty. Magiging loyal tayo sa taong ito. Maging parang idol natin siya. At ipagmamalaki pa natin na ang taong ito ay ganito na kahit sa kanyang mga masamang gawa, no? Sa opisina niya o sa politiko, tayo ay magpapatuloy pa rin na sumusuporta sa kanya. Mali talaga ito mga kapatid. Kasi bakit? Hindi ba natin alam na yung perang ibinibigay nila sa atin, tulong daw? Atin ito eh. Pera natin ito. Ito'y nanggaling sa mga taxes. Uy kapatid, paano ba ako makaano dyan? Hindi naman ako nagbabayad ng tax. Mali kayo. Kasi in any form of services na binigay ninyo, any form of support na ibinigay ninyo upang ang economy ng bansa ay kumilos, no? Tumatakbo. Itong lahat ng ito ay contribution mo. Halimbawa, ikay manggagawa, minimum wage earner ka, wala kang tax. Pero, kung meron man, maliit lang siguro, no? Pero yung produktong nagawa ninyo, services na nagawa ninyo for export or local na consumption, iyon ay meron mga taxes. At mga taxes na yon, ito ang nalilikom. Kung ikaw naman ay nagtitinda, sidewalk vendor, yung mga pinamili-mili mo, may mga taxes yan. Ang lahat, basta't ito'y nag-contribute sa pagkilos ng ekonomiya ng bansa, may contribution tayo at meron tayong ibinibigay na contribution in terms of tax sa ating gobyerno.
Nalikom itong lahat, pinaghati-hati ng mga ating mga nasa gobyerno upang magpapatuloy ang pagkilos ng ating ekonomiya sa ating bansa. Na, ganyan. Meron kang contribution. Kaya yung ibinigay sa iyo ng pera ng isang politiko, magpasalamat ka, sabihin mo, maraming salamat po. Yun lang. Pero never mong isipin na utang na loob mo yun. Wala kang utang na loob, mga kapatid. Yun lang kanilang pagparte-parte sa kanilang trabaho yun eh. Binayaran pa nga sila eh. May sahod ng mga ito. Sino nagpapasahod? Kayo eh. Kaya itong mga lahat ng bagay na ito, dapat maintindihan natin na tayo, hindi man tayo nagbigay ng tax o nagbigay tayo ng tax, tayong lahat merong contribution sa bansang ito. Kaya huwag masyadong ang galing talaga ni congressman, ni mayor. Alam ninyo, 1,000 na yung hiningi kong tulong. Binigay niya sa akin 2,000. Ang galing talaga. Suportahan ko na siya kahit anong mangyari. Patay. Kaya tayo, ganito ang ating kahirapan. Kasi nadadala tayo sa mga pabor-pabor. Wala namang masama doon. Magpapasalamat tayo. Pasalamat tayo dahil ginawa nila ang kanilang trabaho. Pero sa totoo lang, ang binigay sa inyo kapiranggot lang doon sa hinugot nila sa kaban ng bayan. Halimbawa, 1,000. Malay mo, baka 5,000 yon, 1,000 lang sa'yo, 4,000 sa kanya. Masama pa kung 10,000 ito, 1,000 lang sa'yo. Kaya, mukhang ano ka eh, anong tawag nito? Pinaglalaruan tayo, tayo ay niloko natin ang ating mga sarili. Kaya tuloy, kahit masama yung ating sinusuportahan, kahit na marami tayong naririnig na ganito, hindi tayo nag-i-investigate. Hindi natin tinitingnan. Ang masama pa, talagang sa ating pagpanig sa isang partido na kahit buhay natin kung minsan itaya pa natin. Magiging neutral. Kasi mahirap magpatuloy tayong ganito, no? Kung ang ibang bansa, kagaya ng Amerika, nadali, no? Dahil sa kanang tawag nito, yung kaning partisan, nagkahati-hati na sila ngayon. Eh ganun din, eh kung nangyari sa kanila, mga intelihente yon, mangyayari din sa atin. Kaya lang, ang kaibahan kasi sa Amerika, dumami na rin ang kaisipan na parang mga Pilipino. Parang mga Pilipino, pag may natanggap na tulong, lalo itong mga itim, mga Meksikano, Spanish-speaking na mga tao, pag natanggap ng tulong na kunting-kunti lamang, pati buhay ibigay na.
Bakit? Eh, mandaraya yung mga politiko nila na sinusuportahan nila, wala. Bingi. Bulag. Kibit, wala. Kibit balikat. Ganon, wala nga. Bakit? May utang na loob eh. Ganito rin tayo sa ating bansa. Kung magpapatuloy ito, alam ninyo ang kahihinatnan natin, mga kapatid. Hindi talaga tayo aakyat. Hindi naman kailangang yumamang yumaman ang Pilipinas. Ang importante lamang na self-sufficient tayo at tayo'y mabuhay na kahit wala yung ibang bansa. Hirap man, pero at least mabuhay tayo. Although yan ideal na situation, ano? Di naman po pwede talagang isang bansang mabuhay na wala din ang ibang bansa. Pero, worst case scenario, walang ibang bansa. At least makatayo pa rin tayo sa sarili nating paa. Pero ngayon, wala. Bakit ko nasabi? Dahil sa ating kaisipan na ganyan, na hindi natin alam kung saan natin nakuha ito, baka pwede naman nating sisihin ang mga nangkolonize sa atin, ano, na kaya nagiging itong kaisipan nating mga Pilipino. Pero kahit anong sisi natin sa kanila, wala na ring mangyari yan. Dapat gumawa tayo ng paraan na magbago ang ating isip. Kasi bakit pag hindi natin binago ang ating isip? Sa bagay, worst case scenario talaga, magkagulo tayo. Sasakupin tayo ng mga tao na gusto ring magkamal. Aalisin nila itong mga nagpasasa ngayon, sila na naman ang tatayo. Sila na naman ngayon ang magkamal ng mga pera sa ating bayan. Ito yon ang mangyari. At ang pangyayari ito, siguro magkaroon ng giyera, no? Itong kahirapan talaga, na gagapang ka sa lupa, no? At ang huli nito, away, patayan. At pagkatapos niyan, alam nyo, pagka nagsigising na tayo dahil sa kahirapan, sa kaguluhan, nagsigising na tayo, iilan-ilan lang matira kasi sa kaguluhan. Worst case scenario ito, mga kapatid, ano? Doon pa lang tayo magsabi, ihinto natin to, walang mangyari, magkaisa tayo. Doon magumpisa ang progress. Hintayin pa ba natin yan? Tingnan noong Vietnam, naiwanan sila. Pinakakulelat yan, naiwanan sila dahil sa communism. Kailan lang ba ang Communist Party nila nagbago? Bago lang eh. Pero ngayon, dahil sa kanilang kahirapan noon na ayaw na nilang matikman, ma-experience pa ito, nagkaisa sila. Pero nanggaling sila sa hirap. Tayo ba, ganun din ang gawin natin? Magkandahirap muna tayo bago tayo umasenso. Eh kayo, kung gusto ninyo mga kapatid, Pero talaga ito ang nangyari kung tingnan mo ang history. Kaguluhan, kahirapan, patayan lahat. Pagkatapos nagkaisa, asenso. Pagkatapos bagsak na naman. Kaya ganun-ganun ang history ng civilization ng tao. So ganito pala ang palaging mangyari. Ako, sa akin ngayon, yung sinabi ko kanina, worst case scenario yun eh. Pero isa pang hindi masyadong worst case na magpatuloy lang tayong ganito, walang gulo, walang giyera, walang labanan, walang patayan. Ang isang senaryo lang ganito, tayo bilang mga Pilipino ay isang bansang magiging alipin ng ibang bansa. Kumbaga, manggagawa ng ibang bansa. Bakit ako na sinabi ito? Wala naman kasi tayong produkto ng sarili natin. Marami tayong natural resources na ubos na sa kagbebenta natin sa ibang bansa. Instead na tayo ang magmina nito, gawin nating magandang produkto, so from raw material, halimbawa, gold, i-process mo, gawin mo mga jewelries, o gawin mo itong mga leverage mo sa mga semiconductor industries. Punta kayo ng Pilipinas, marami kaming gold. Ito'y nagagamit ninyo sa paggawa ng inyong mga printed circuit boards. Ito mga pyesa ninyo sa inyong computer. Ang mga contact niyan, contact para dumaloy ang kuryente, gold yan, plated, gold. So ito, dapat ganun ang ginawa. Di na-invite yung mga mabansang mga malalaki dito sa atin. Pagkatapos, ibenta natin ang ating produkto, hindi gold, as a form of a product na ang value mataas. So, ang gold mo, ginawa mong ibang produkto, meron ng added value, paglabas ng Pilipinas, malaki ang kikitain. Ang problema, ang ating ginto, nilabas sa Pilipinas, ginto lang talaga. Meron pang iba talaga, hindi pa refined. Kaya ang value napakababa. Mababa, binenta, pagdating sa ibang bansa, tataas ng value. Tayo naman mga loko-lokong Pilipino, bibili sa ibang bansa, merong content doon ng gold na galing sa atin, pagbalik sa atin, mahal na. Ganyan tayo kasiraulo, mga Pilipino talaga. At ito'y siguro dahil hindi rin kasi naituro sa mga eskwelahan. Ayaw rin ituro ito eh. Kaya yan ang isa sa mga dahilan kung bakit naubos ang ating mga natural resources. Ngayon, wala na. Kahoy nga. Ubos na eh. Natandaan ko noon nung ako'y nasa Pico, yung unang-unang paper industry sa Pilipinas noon. O una o pinakamalaki. Inubos ang kahoy, hindi sa paggawa ng papel. Front lang yung papel.
Ang totoo, nagtitinda ng buong kahoy sa ibang bansa. Ubos. Ngayon, anong nangyari? Nag-i-import na naman tayo ng mga produkto galing bansa, ibang bansa. Kahoy. O kaya mga tawag na board, yung minamanufacture na ng ibang bansa. Di ba si Raulo? Samantalang ang kahoy sana natin noon, kung ilalagaan natin, binenta as finished product na merong added value, ay di sana umasenso ang ating bansa. Marami pa akong mga example, mga kapatid, ano, na hindi talaga natin ito naisip, walang nagturo, wala, isa ni isa sa atin walang nag-analyze. Kung meron mang nag-analyze, hindi na nagsasalita. Kung may nagsasalita naman, wala namang nakikinig. Kasi ang mentality natin, yun ang isunod kong sabihin, itong pinakamasama sa lahat. Ang mentality kasi natin, ayaw natin ng matagal na resulta. Gusto natin mabilis eh. Gusto na natin ito ngayon, ito ngayon. Kaya tuloy, napagsamantalahan tayo ng mga taong nakita, ganito pala mga taong ito. Di bigyan mo na ng konti. Tuwa na yan. Ang loyalty na, wala na. Sagad na sa langit ang loyalty niyan. Ganyan ang nangyari sa atin. Kaya ko sinabi na maubos ang lahat ng natural resources natin sa bansang ito. Pagkatapos yung mga investors na gustong pumasok, magsialis, hindi natutuloy, yung mga nandito magsialis pa. Totoo naman yan, magsialis. Kasi noon dito sa Bataan, ang daming export processing zone dito noon. Naubos ng Union eh. Sa Manila, Metro Manila, sa Southern Luzon, marami din yan. Marami ring nagsisara. Dito sa may Bulacan, marami din nagsisara. Bakit nakaganyan? Ganun nga ang kaisipan natin eh, Pilipino. Madali tayong dalhin. Sulsulan lang tayo ng taga-Union. Alam ninyo, ganito, napagsamantalahan kayo. Dapat ang sahod nyo itaas. Pag hindi, mag-strike tayo. Niwala naman. Ayun. Akyat ng mga bus dati sa Manila, nanghihingi ng tulong kasi ganito, ganyan. Wala. Nawalan tuloy ng magandang bagay na magpapatakbo, magpapakilo sa ekonomiya ng bansa natin. Yan ang isang ano nangyari. Kaya nung nangyari ngayon, marami sa atin nagsilabas, katulong. Teacher nagiging katulong. Doktor nagiging nurse. Grabe talaga. Kasi bakit? Gusto nga instant eh. Doktor, mag-aaral uli ng pagka-nurse, para magkakuha ng diploma o certificate na nurse o ano ba dyan. Pa kasi ang nurse, mas taas ang sahod kaysa doktor at mabilis. Grabe talaga na.
Ganyan talaga tayo. Marami, maraming mga kuwan dyan. Sa Middle East. Sa Middle East, mga engineers, mga technicians, ano sila? Number one, paglipas ng panahon, wala na. Tumatanggap na lang din ng mababang sahod. Wala. Kasi nga, hindi natin dinidevelop ang ating mga sarili, lalo na ang ating kaisipan, pananaw. Kaya tayo parating talaga na tayo magiging alipin lamang ng ibang bansa. Alipin ng ibang bansa, kita nyo naman ngayon eh. Isa sa pinakamalaki na income ng Pilipinas, OFW, mga sahod, mga remittances. Wala talaga, ano? OFW. Tapos may mga iba na mga hindi lang OFW, mga entertainers. Kaya tayo ay magiging mga slaves and entertainers of the world. Ito naman ang gusto rin natin, yung madaling trabaho eh. Yung pagkatapos kakanta ka ng ilang oras, tulog, happy-happy na. O kaya yung trabaho na hindi ka na mag-isip. Gawa ka lang ng gawa, routine, katulong, di ba? Pagpaumanhin po ninyo mga katulong, mga kasama na mga ano nating kababayang mga domestic helper. Hindi ko binababa ang inyong pagsisikap para sa inyong pamilya. Pero ito isang warning lamang na kung ang isang professional ay a-apply sa ibang bansa, teacher, bilang katulong siya doon, masama talaga. Pagmamalaki pa natin na gustong-gusto tayo ng mga amo natin sa ibang bansa kasi ang galing nating mag-English, natuturuan pa natin yung mga anak nila. Sira ulo talaga tayo, di ba mga kapatid? Pagpasensyahanan po ninyo. Lalamunan ko, ano eh, tutuyo yata, no? So, yan ang mga sinasabi kong mga example <clears throat> na talaga pag hindi nagbago ang ating kaisipan, tayo magpapatuloy na ganito at ito ang isang pangalawang worst case scenario na nakita natin ngayon. Tayo'y magiging mga alipin, entertainers ng ibang bansa. Kaya kahit anong gawin sa atin, parang ang mangyari sa atin, yung nangyari dati sa mga Bisaya. Ito ha, ano to, disclaimer, baka mamaya may masaktan, ano?
Ang Bisaya, dahil walang mga skills, walang napag-aralan, walang ang opportunity. Kasi ang lahat ng progress, opportunity nandito sa Luzon. Kasalanan din ito ng mga taga-Luzon eh. Pinabayaan ninyo kayo mga politiko, hindi yung mga tao, no? Politiko, pinabayaan yung Mindanao at Visayas. Kaya nangyari noon, ang paborito ninyong katulong, Bisaya. Di ba? Totoo yan. Dahil ang Bisaya, pagdating ng Luzon, kahit anong ipagawa, gagawin. Dahil bakit? Wala nga eh. Hirap. Pero naintindihan natin ito kasi wala naman talagang napag-aralan, walang abilidad, walang skill. Kaya napunta sila ng Luzon at labor lang talaga. Pagtatrabaho lang. Pero ngayon, iba. Kasi tayo mga professionals, mga skilled workers pa, mapupunta ng ibang bansa instead na dito sa Pilipinas. Ang ating abilidad, ang ating natapos sana para sa ating bansa. Kaya lang hindi po pwede kasi ang sahod ang bababa, ang korupsyon ang tataas. Kaya ano mangyari? Mapipilitan lumabas. O, paglabas ngayon, ano mangyari? Di ba pareho din ng mga Bisaya dati na nagiging alipin dito sa Luzon? Ganyan. Marami ngayon, ano? Marami ngayon, akala ninyo, mga taga-Luzon na nasa ano, taga Metro Manila pa, mga professionals pa, na nagiging alipin na ng ibang bansa. Hindi lahat, pero marami din, marami na mga kapatid. Ganito ba ang gusto ninyong mangyari sa ating bansa in the future? Okay, sabihin mo kapatid, sa Bisaya pa, yaw-yaw ka dyan ng yaw-yaw. Ano namang magagawa mo? Marami. Kung pagbibigyan lang talaga na may makikinig sa atin, ano, maraming kagaya ko rin, alam ko, na gustong magbahagi ng kanilang karanasan, kaalaman. Kaya lang, napakahirap, struggle. Pero, merong magandang point dito, may magandang kaisipan. Hindi kagaya noon na walang social media. Meron bang mag-entertain sa'yo sa ano, sa TV at sa station, sa radio station, meron kang ipahayag na ganito? Wala eh. Pero ngayon ng social media, magbayad ka lang ng monthly na ano, internet connection. Kahit ano ka, hindi ka naman kahirapan ka talaga, no? Average ka, magagawa mo eh. Itong gamit ko ngayon, no? Hindi naman mamahalin to eh. Pero magagawa mo nang ibahagi ang iyong sa mga karanasan. Ang problema na lang, kung may manonood ba.
Wala na tayong isip dapat diyan isipin, mga kapatid. Kasi ang biyaya nga, hindi naman namimili ang biyaya kung saan ilagay. Halimbawa, umulan. Hindi naman namimili ang ulan kung saan siya uulan, no? Pag umulan, buhos talaga yan. Walang pili. Ganun din ito ngayon. Buhos lang natin. Wala tayong piliin. Kasi meron talagang tatama ang mga lugar na kung saan may mga magandang halaman na may mga gandang mga bagay na nanroon na pag nakatikim ng ulan, uusbong ito, mga kapatid. Kaya huwag tayong ma-discourage, baka sabihin, wala naman yan. Wala naman makikinig. Hindi. Ito lang ang paraan na tayo makapag-contribute. Ito din ang isang paraan upang iyong magawa ang iyong isang pinaka-role sa mundong ito na mag-serve sa iyong kapwa. Hindi lang mag-serve in kuan kung anong gagawin. Ang iyong pagbahagi ng iyong karanasan ay isang bagay na ito as your contribution to serve others. Kaya kayo, subukan nyo rin para marami tayo, di na kailangan yung monetization, mga kapatid. Sabihin, marami na tayo, hindi na tayo ma-monetize. Wala na yon. Ang importante na kung anong karanasan natin, maibahagi natin. Tama man o hindi itong aking sinabi, tanggap man sa inyo o hindi. Kagaya ng ulan, kung minsan hindi mo matatanggap kasi hindi ka handa. O yung iyong lugar bahain, ayaw mo ng ulan. Pero sa mga lugar natanggap na tanggap ang ulan, ito na yon. Magandang umaga po sa ating lahat.